Hayaan niyong ikwento ko naman sa inyo ang historical town dito sa Nueva Ecija, ang Bayang Lulubog Lilitaw na Bayang Pantabangan. Naisip kong ibahagi o kwento sa inyo para sa mga millennials or inosente pa noong taong 1973 nang palubugin ito para sa proyekto ng national at batas na hindi pwedeng kontrahin ng kahit na sino. 1973 nang ilikas ang mga mamamayan sa mas mataas na lugar na sakop pa din ng Pantabangan at grade 3 po ako noon at nag-aaral sa Cabanatuan. Masasabing may sentimento ang paglisan habang nakikita mo unti-unting pinapalubog ang dating bayan at tinatawag nga ngayon na lumang bayan. Ito ay maituturing na sakripisyo ng mga naninirahan dito upang makapagbigay tulong sa pagdaloy ng tubig o irrigation sa mga bukid o palayan sa karatig bayan o lalawigan at upang makapag-generate din ng kuryente. Pero ang tanong, ano naman ang naging buhay ngayon ng mga residente doon na ngayon ay nasa bagong bayan na at isa ng first class municipality at tourist destination na dinadayo ng mga tiga iba't ibang lugar at ng mga foreigner? Dahil isa na nga po itong tourist spot at samantalahin nyo na habang nakalabas pa o nakalutang pa ang Bayang Pantabangan. Dahil tuwing summer lang po ito lumalabas at kapag tagulan ay muli na itong lulubog.